How much ang sahod, hindi ko po pwedeng i-reveal. Baka matanggal ako sa trabaho. Pero bawal sa amin <laughs> sa work ko. Magagalit sa akin ang aking mga katrabaho dahil ibang-iba po ang sweldo ko sa kanila. Natural lang naman, pero hindi po maiiwasan hindi mainggit. Eh natural, eh 12 years na po ako sa trabaho ko. So hindi ko po pwedeng i-reveal kasi baka maraming magselos. Tsaka depende rin po syempre sa talent. <laughs> Oh, di ba? Kasi kung magaling ka, di ba? Ayaw ka nilang mawala sa buhay nila, <laughs> yung employer mo. Syempre, o-offeran ka ng mas malaki. Lalo na kung from galing ka sa ibang department to another department. Depende po sa case. Kaya nag-iiba ang sweldo. Pero ang minimum wage po ngayon ay ito po. Ayan. Taas po ulit yan sa July ng ganito. Dito sa British Columbia, di ko po alam sa ibang part ng Canada. At yung ibang, kung mapapansin nyo, iba po yung mga minimum wage sa iba-ibang province kasi iba po yung kanilang cost of living, mas mura. Sa amin po kasi mahal. Kaya natural lang na ganyan. Dati po, 5 years ago yata, o 4 years ago lang, ang minimum wage namin ay halos kapantay lang ng mga ibang mabababa ang cost of living. Kami po ang pinakamataas ng minimum wage sa buong Canada, isa. Ewan ko kung kami o isa sa pinakamataas, pero kami rin po yung pinakamataas ang cost of living. So, fair lang po yun. Ang minimum wage, eh, usually, mas mataas po yung binibigay ng mga employer sa minimum wage kapag kayo contract worker. Pero hindi po lahat kasi may mga chani pa rin po. Pero kami noon, mataas ang binibigay kasi alam nila na magagastos pa kami ng malaki dito sa aming mga expenses kaysa sa mga local na dito. Ito po yung cost ng single ka po, room lang po yung housing dyan. Ito po ang average ngayon dito sa amin, sa British Columbia. Mas mahal po sa Vancouver. From Victoria to Langford, yan po yung cost of living namin. Iba po, kasi nasa loob po kami ng island, Vancouver Island, may mas mababa po yung cost of living bandang after Langford papuntang Malahat po. Alam ko mas mababa ang cost of living dyan kasi mas mura ang bahay. Bahay lang naman po nagkakatalo. The rest pare-parehas lang po. Kahit sa ibang place ng Canada, halos pare-parehas lang po ng cost of living sa pagkain, sa bahay lang po nagkakatalo. Sa dito po, ganito. Single room. Room lang po yan. One bedroom, pag two bedroom, three bedroom. Yan. Need po ng experience. Opo, kung saan bansa po kayo manggagaling or sa Pinas, yun po yung pinagbabasihan ng mga agency dito or ng mga company dito. Ngayon po, kung kayo po ay nagbabalak na mag-tourist, huwag nyo na pong gawin. <laughs> Medyo mahirap yan. At kung too late na, at nandito na kayo, ang maisasuggest ko po, pumunta po kayo sa mga places nag-o-offer ng volunteer. Kung ako sa inyo, mag-volunteer po kayo kahit sa mga kitchen, janitor, kung saan-saan man, ganyan, pasukin nyo po yan, libre yan, libre po kayo magkatrabaho dyan, pero ang habol po dyan ay Canadian experience. Para pwede nyo po ilagay yan sa inyong mga resume. Tanong nyo lang po doon sa mga pupuntahan yung volunteer kung nagsosupport sila ng documents to Support na meron silang existing experience or work sa kanila na volunteer kasi ang mga Canadian, medyo hirap po sila magtiwala, lalo na kung wala naman silang kakilala talaga na magre-refer to you para matanggap kayo sa trabaho kung kayo ay nandito na as tourist. Kung kayo ay nandito na at huli na, ayun na po ang suggestion ko sa inyo, maghanap kayo na mag-volunteer at willing mag-refer sa inyo for that particular experience para may magamit po kayo na Canadian experience. Para pag nag-a-apply po kayo ng mga jobs, meron kayong mailalagay dyan sa inyong resume na nakalagay from this month to this month or present, nagwo-work po kayo. Yun. Ako, kung ako yung tatanungin, hindi ko lalagay na volunteer. Kung itatanong na lang sa akin sa interview, saka ko na lang sasabihin. Para maririnig niya muna yung aking side, makakausap niya ako, personal niya akong makakausap muna bago niya magdesisyon na, ayoko nito, volunteer lang. Ganun. 'Di ba? First impression last, dapat ano nyo na yung sarili nyo na ma-present nyo na muna yung sarili nyo bago pa kayo ma-judge. Ganun. So, yun ang suggestion ko. Or, katulad dito sa aming Victoria, napakagaling ng aming coordinator na si Cobb. Hindi ko kukunin yung credit. Siya talaga yung nag-isip nito. Napaka-brilliant niya. Ang ginawa niya to help kababayan na magkaroon ng Canadian experience, nagkaroon sila ng mga ako sa mga iba-ibang companies or sa mismong bayanihan namin, tawag namin doon sa organization sa Victoria is Bayanihan. So, nagvo-volunteer yung mga Filipino to have a experience, Canadian experience. At sinusupport naman yun ng aming community organization na yun nga, meron silang mga experiences na ganito, sa certain ganto, at naha-hire naman po yung iba dahil doon sa volunteer jobs na ino-offer ng aming Bayanihan Community Center. So, kung ako sa inyo, dyan sa mga places nyo, sa ibang part ng Canada, i-suggest nyo rin yan para ano naman, magaya nyo yung ginagawa namin dito. Oy, sa kaibigan ko yan ha, yan ang idea niya, hindi ko kinuha yung credit na yan. Sa friend ko yan, si Cobb, ayan, napakagaling, brilliant. Yung mga ibang Filipino community, eh, ini-encourage ko kayo, gayahin niyo po yung style ni Sir Cobb. At nagawa niya po yan, naging effective dito sa Victoria. Kaya may international student na nakahanap ng mga trabaho na related sa mga trabaho nila sa Pinas, yung mga office job dahil dyan. At yung mga ibang natulungan din ni Cobb na sa ganyang sistema is yung mga tourists na kahit matanda na hanapan niya ng LMIA dahil sa ginawa niyang idea na yan. So, napaka-brilliant ng idea, napaka-brilliant ng aking friend. Ako'y proud friend ko siya, ganun. <laughs> O yan guys, masyado na mahaba ang video, kaya ayan yung mga iba kong suggestions sa inyo na sana makatulong Para makahanap kayo ng trabaho dito sa Canada. Yan pa lang yung masasagot ko sa mga tanong nyo. Sa ibang mga videos na lang natin sagutin yung iba, okay? Thanks for watching guys at good luck. Kita-kits sa susunod na video. Mwah! <laughs>